Noong 1940, ang pamilya Hackler sa Odon, Indiana sa Amerika ay nakaranas ng matinding kalbaryo dahil ang kanilang munting bahay ay 28 times na nasunog sa isang araw. Una nilang napansin ang usok na nagmumula sa loob ng kahoy na nagmimistulang pader. Nang sirain nila ang kahoy ay nakita nila ang apoy na nagliliyab at agad nila itong inapula. Di nagtagal, bigla nilang napansin na ang kanilang kutsyon ay nasusunog na din. At matapos ang ilang minuto, ang libro na nakapatong sa lamesa ay biglang nagliyab ng walang dahilan. Pati ang kalendaryo na nakasabit ay biglang nasunog. Dahil sa kakaibang pangyayaring ito, agad silang humingi ng tulong sa mga bombero at sinuyod ng mga bombero ang bawat sulok at kwarto ng bahay upang apulahin ang apoy. Matapos ang halos isang araw ay nakapagtala ang mga bombero ng 28 na sunog sa iba't ibang bahagi ng bahay. At ang nakakapagtaka ay walang kuryente ang pamilya Hackler kaya malabong short circuit ang pinagmulan ng sunog. Dahil sa takot ng pamilya Hackler ay kumuha sila ng kutsyon sa bahay at inilatag nila ito sa labas ng bahay at natulog sila sa ilalim ng mga bituin. Matapos ang kakaibang karanasan na ito, ang pamilya ay lumipat na ng bahay at kailanman ay hindi na muling nakaranas ng sunog.